So yun. Sama lang kayo ha. <laughs> Pinagpapawisan na yung ano ko. Parang yung sa may in-between ng siko at saka ano bang tawag doon. Sa paghawak ng camera natin. Yung Block seventy-six, oh, yan oh, ito yung lugar nyo, oh. Kay Ma'am Sir Hens, Lot eighteen. Nandoon po kayo. Ayan yung lugar ninyo. Diba? Ah, dito tayo kaya daan, no? Papunta doon sa Block one hundred. Ah, tingnan ko muna dito sa mapa ko kung nandoon ba yung Block one hundred. Oh, wait lang ha. Okay, so pupunta tayo ng, teka, yung kodigo ko. Baka mawala. one hundred. one hundred. Ah, hindi. Dito tayo sa main road. <laughs> Oh, ayan, oh. Dati bundok yan dyan, oh. Ngayon, patag na. Tatayo na rin siguro yung eskwelahan. Uy, may kalsada na rin dun. So ito, itong walang katalikuran na ito, alam ko yan ay Block eighty-four. Ah, ayan nga, eighty-five na isa, oh. eighty-five Block one hundred. Alam ko doon sa harap, sa dulo, yung sa dulo na yun doon. Yun doon yung uh, ninety-two nakita ko. So ito yung pinaka main road talaga nitong ah, pabahay. Oh. Ganda na rin ito, oh. Wow! Ayos na, ganda na. Kaso nga lang, tiyaga-tiyaga talaga muna sila dito dahil wala pang wala pang kuryente. Solar-solar pa sila. Ah, buti may tubig na, oh. Oh, ayos. May tubig na. Oh, yun, oh, ninety-two ito, oh. Ayan, ninety-two. So, ang one hundred ninety-three. Kuya, magandang hapon. <laughs> Saan dito yung Block one hundred? Doon ba? Sige. Saan ka galing? Saan ka galing? Saan ka galing bago kayo napunta dito? Bacoor, saan sa Bacoor? Molino? Ah, ilang linggo na kayo dito? Ay, si Kuya, sama kita sa video ko, Kuya. Ah. <laughs> Ay, sa buwan. O, kumusta naman kayo dito? Okay. Sige. Very good. Dito yung one hundred. So, one hundred.
ninety-four.
Kila nanay.
Hindi mo na. one hundred eh. Naku, parang wala pa yung one hundred.
Di ba ganyan kay nanay?
Na, one hundred six yun, no? Pero lapin natin, one hundred oh six. So one hundred, parang hindi pa, wala. Dito sa kabila na to, yan, oh. ninety-four pa lang yun nandoon, nakita natin. Hindi ko alam kung, kaya nga, B. one hundred, block one hundred, kailan nanay, ano yan eh? one oh six ata yan. Tingnan ko yung kodiko ko. Yan o. Tignan nyo. Block one hundred. Tapos one oh five. Tapos one eleven. Ah, dito tayo dumaan. Sa kabila. May daan dito eh. Para mas makita natin. Wala oh. Wala pa yung one hundred. Sino po ba ito? Teka. Siga tayo dito sa kalsada. Palibasa, wala pang tao masyado eh. So, baka mali lang tayo. Block one hundred. Uh, Sir Bibid or Ma'am Bibid. Ayun lang yung nakalagay. Pakadahin pa ng itong bahay na to. Ah, oo nga, oh, kung dito. Parang lagi na lang tayo doon dumadaan, pero mamaya. Ayan. Oo nga, oh. Oh, ito, Block eleven, oh.
Ay, ayos na. Block twelve.
Ah, Block twelve. Kuya, pwede magtanong, saan dito yung Block one hundred? Block oh five. Ah, Block oh five, di nyo rin alam. Block eleven, hindi rin. Baka ito eleven, oh. Ito twelve na to, eh, oh. Sige. Dito ka na lang. Saan mo gusto? Doon sa kabila. Ha? Doon mo gusto? Saan mo gusto? Doon sa kabila na yon? Dito?
Kaya. Okay, so ito, uh, ito na yung block twelve. So assume ako na ito yung block eleven. Kaso, walang nakalagay. Uh, lot eleven hanap natin. So kung, ayun oh, may nakalagay. Ah, ito pala. Block twelve, ah, lot eleven. So, hanap natin block eleven. So, ah, ito. Magpantay Family, mine. Okay. So, dito walang nakalagay. Pero ito kasi sa kabila, may nakalagay na kung anong block. Kaya na-identify natin. Kaya na-assume ko na ito yung ah, block eleven. Percival, Miss Julie. Oh, may nakalagay na pangalan, no? Ayun, oh. Bagasina Family. Oh, may nakalagay, mine. Ayos yun, ah. <laughs> So, Punlagaw. Wala nakalagay, pero lot eleven. Gandang hapon po. Naitanong lang, ito po yung block eleven na, no? Ito. Ito twelve, no? Sa kabila. Saan kayo yung lot eleven? Anong lot po kayo, kuya? Anong lot? seventeen. So, malamang kung galing dito, no? Pataas, no? Oho. So, kung seventeen to, nan Oho. So, eleven, parang nandito yung mga lot eleven lang kay Sir Percival o Miss Julie. Kilala niyo po ba? Ay, hindi. <laughs> Kasama ko sa video ko na, ha. <laughs> Okay lang po ba? <laughs> So, ayan sila kuya. Sa to. Tsaka kayo galing, kuya? Sa Poti kayo galing. Kumusta naman po kayo dito? <laughs> Oo nga, wala ilaw?
Sana, sana.
Oo nga. Oo nga, sana oh, di ba? Ay, magandang hapon no, kuya. <laughs> Ah, ganun po ba?
Maganda po ako sa May request lang po ako sa inyo.
Ano po request po ninyo, kuya?
Eh, baka naman po pwede po natin matulungan po itong aking kapitbahay ko na masama.
Na para sa...
Sa, humingi lang po natin ng konting tulong po.
Ah, kung assistance, ganun ho. Ah, ganun po ba?
Opo, oo, yan, gano'n po.
Ay, bakit ho ba?
Kasi siya, meron siya ng anak na special child.
Ah, special child.
Oo.
Ah, sige ho. Ah, okay, sige. Mamaya, kuya, ha. May uh, kakausapin ko kayo, kuya, ha.
Okay, okay. Okay, okay po.
So, ayun. Ah, yun. Ah, <laughs> So kuya, salamat ha. So ayun, ah, Ma'am Per, Sir Percival o Ma'am Miss Chuli. Ah, ito yung Block eleven ay may mga nakatira na, ah, Block Block eleven, Block Block one hundred eleven pala. So kasi ito yung twelve eh. So ah, hindi ko lang alam kung yung eleven walang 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 nakalagay.
Yan na yan. Sige, pagbalik natin ha. Sa kanya natira apat. May Lari may utang ka sa kanya apat ha.
Buti may tubig na dito kuya na ano.
Meron na po, meron na po. Dito lang po ang hinahanap po namin.
Ah, mabuti. Oh, at least kahit paano meron.
Sir, kayo po sir yung nagdaan ng isang, yung nagdaan ng...
Nakaraan, oo, nakaraan linggo, oo, oo.
Oo, kayo po yan.
<laughs> Sige kuya, salamat ha. So baka dito po yung uh, lot eleven, di ko lang sure kasi walang nakalagay. Itong sa kabila, ah, block twelve. Eh, kaya malamang sa malamang, nandito din ho kayo. Kung hindi dito sa area na to, kung mag-start yung ah, one ito dito, block eleven, ay ah, pag ganun. So kung ito yung one, itong one, tapos ito yun, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Okay. So, maaring dito yung eleven. Tingin ko ah, kung hindi ako kakamali. So, maaring ito yung ah, lot eleven. Itong bahay na to. <laughs> Kung hindi ako nagkakamali. Kung hindi ito, yung sa kabila doon sa kabila. Yung kabilaan nito. So, ginagawa pa lang pala ito, inaayos pa ito. Ay, may tao na. <laughs> May tao na to dito. Ayun o, may na-relocate na. Basta kung hindi po ito, nandito lang sa lugar na to. Okay? So, yung ah, one hundred five tsaka one hundred, mukhang hindi pa po natin makikita ang aso. <laughs> Okay, so hindi pa natin makikita yung block ah, one hundred tsaka block one oh five kasi katulad to walang nakalagay. Yung dun dun sa kabila walang nakalagay, pero ito may nakalagay na block twelve, ah, block one hundred twelve, kaya na-assume ko ito yung block, block one hundred eleven. So yung block one oh five, ah, ayun yung hindi natin pa makikita kasi ito wala pa rin nakalagay, oh. Walang nakalagay.
Okay, so yun, ah shoutout kay Ma'am or Sir Percival Julie at uh, shoutout kay Sir Kin Mikyo. So, Sir Percival, Ma'am Julie, nandito kayo sa lugar na to. Ito yung magiging lugar ho ninyo. So, may mga narelocate na dito, galing na sa Pote. So, Block twelve, uh, Block one hundred twelve, na-assume ko ito yung Block one hundred eleven. Yung fifty-seven, shoutout kay Ma'am Vivian. So, nakita na natin doon yung sabi nila fifty-seven, ah, mukhang inaayos na rin, pati yung kalsada, na dugtungan na ng kalsada doon. Shoutout kay Ma'am Mary. So, parang naki-, naano ko na rin yung doon sa Block seventy-five. Yung one oh five, so kay Sir Admerks, no? Admerk. Ah, ayun, hindi natin makita kasi malamang nandito sa lugar na to yung, ah, one oh five. Yung Block one hundred, ah, seventy-six, shoutout kay Sir Hens. Block seventy-two, shoutout kay Ma'am Mika Micha. sixty-four, Lot thirteen, ah, shoutout kay Sir J L one hundred. Yung Block one hundred dito sa Naic View. So, di pa natin makita kasi wala pang nakalagay, no, na block yung mga kabahayan. Although meron ng mga nare-relocate katulad dito sa kabilang side na to, meron na nare-relocate dito, kaso walang nakalagay na kung, kung anong block, di ba? So, ayun, kaya hindi pa natin talaga makita. So, kung twelve to, ewan ko, basta <laughs> nandito siguro. Nandito lang yun, yung ano ninyo. So, yung Block eighty-two kay Sir E R R, so, parang wala yung ano na yun. Kasi parang naka-prepared yun para dun sa, tawag dito, sa,
Ma'am, Block one oh two, ma'am. Po.
ah, Block one oh two.
Ay, one oh three pala yan.
Ah, one oh three.
Opo, one oh three.
Ah, sa kabila malamang yung one,
one oh three po yan.
ah, one oh three. Ito one oh three. So, one, malamang yun dito one oh four, one oh five.
Kasi ma'am, mawalang galang na po.
No?
Yung isang ganito po, isang diretso po.
Okay, so yun. Ah, yung Block eighty-two, Sir E R, mukhang kasi alam ko doon sa layout plan, sa original ng layout plan, eh, ah, ano siya, mga facilities yung itatayo. Kaya hindi ko talaga <laughs> maano doon sa layout plan. Depende na lang kung, ah, binago nila, tatayo na ho nila ng mga kabahayan pa. So hindi ko po sure, kaya hindi ko rin makita yan. Okay? So shout out kay Ma'am, ah, Elsa, Elsa Cara. So shout out po sa inyo. Marami pong salamat sa lahat sa mga na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.